Alam nyo ba mga tropa, ang isa sa pinaka pangit na ugali na dala natin dito sa abroad ay yung pagiging late natin. Yung Filipino time natin mga tropa. Yun ang isa sa pinaka masamang uh, ugali na dala natin. Ewan ko ba, bakit pa natin dinadala dito sa ibang bansa? Alam mo ba mga tropa, yung pagiging late natin eh nagiging cause ng, alam mo, ng uh, hindi natin na uh, o pagkalugi natin. Katulad ng umaga lang ha, kukwento ko lang sa inyo mga tropa. Ngayong umaga lang eh nagkaroon ako ng deal sa isang uh, kapwa natin Pilipino na bumili sa akin ng isang uh, uh, produkto. Nagbebenta kasi ako rito ng ano ng uh, isang uh, pagkain ba o isang produkto na tungkol sa pagkain. Kaya sabi niya, pipick upin niya raw yon at malate lang daw siya ng five minutes. So sabi ko, sige okay lang ate, pick upin mo ng five minutes. Pero alam niyo ba kung ano nangyari? Lumipas ang five minutes, lumipas ang ten minutes, <laughs> lumipas ang fifteen, twenty, twenty-five, hindi pa din nagpakita si ate. Pero ang hindi alam ni ate, nung oras na pipick upin niya na, ang hindi niya alam, eh, meron akong kakatagpuin din na uh, ibang tao. Siguro mga twenty minutes uh, pagka-pick up niya, ay pipick upin ko. Pero alam niyo kung hindi siya dumating ng uh, mahigit sa isang oras. Nak ng tinapay ano. Filipino time nga naman mga tropa, diba? Sabi ko sa kanya, nung dumating siya, te, alam mo ba meron na akong hindi na atinan na isang deal dahil uh, na-late ka. Pero hindi ko siya sinisisi, no? Ang gusto ko lang ipaalam sa kanya ay yung pagiging, uh, alam mo na, pagiging yung late natin, pagiging uh, yung punctuality ba natin dito sa ibang bansa, eh dinadala pa rin natin dito, yung hindi natin, yung Filipino time ba? Alam mo, sa mga ugali nun mga tropa, no? Sa mga, sa mga, ano, sa mga mark sa ating mga Pilipino. Let's say pag uh, may mga gatherings dito, example lang mga tropa, pag may mga gatherings dito na let's say mga party or um, meetings, unang-una nalilate talaga mga Pilipino. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit. Kung bakit, kung bakit tayo nagkakaganon, na hindi natin natutupad yung, hindi tayo sumusulpot on time, hindi tayo natutupad yung oras na pinapangako natin sa kausap natin. Alam mo, nagiging cost ng ano natin, nagiging cost ng relationship, nagiging cost ng pera natin. Katulad nga ng nangyari kanina sa akin, no? Nalugi ako mga tropa. So may kausap dapat ako supposedly pagkatapos nung uh, pick up ni ate. Kaso hindi nga siya dumating. Hindi siya dumating sa tamang oras. Kaya ayun, hindi ko na rin naatinan yung ano, yung susunod kong meet up, na susunod kong deal para sa susunod na order ng catering ko.
Ang nangyari, lumipat na siya, lumipat na siya dun sa kakumpetensya ko. Di ba? Naging ripple effect yan eh. Kung na-late ka sa isang, ano, sa isang meet up mo, malilate ka na rin sa mga susunod mo appointment sa oras na yon o sa araw na yon. Di ba? Ang, pa- <laughs> ang pangit tignan, ang pangit, hindi ko alam kung bakit pa natin dinala yung Filipino time dito sa ibang bansa. Nagiging cost ng, uh, ng money sa ating mga tropa. Kaya nga tayo nandito, di ba, sa ibang bansa para magtrabaho, di ba? Uh, maayos yung buhay natin. Pero kung may makausap tayong mga katulad na ganyan na Pilipino rin, no? Na laging nalilate, hindi sumusulpot sa tamang oras, punctuality ba natin, hindi na, hindi na natin na-improve. Sana, di ba? Sana ma-improve natin. Sana hindi na natin dinala rin sa ibang bansa yung pagiging Filipino time natin. Ito, di ba? Filipino time. Mark na mark, markado na talaga tayo kasi pag sabi mong na-late ka, oh, are you Filipino? Di ba? Ito na lang mga tropa. Isa sa mga napansin ko sa mga Canadian, ang mga Canadian talaga hindi siya na late. Kung ma-late man sila, magsasorry sila. Pero hindi sila ganun ka-late na katulad ng mga ginagawa natin mga Pilipino. Pansinin niyo mga tropa, sa mga nandito na, di ba mga Canadian, pagka nag, pag may i-ask sa'yo o may papakiusap sa iyo o may sasabihin, sasabihin sa iyo, hey Benji, do you have a second? Second mga tropa, ibig sabihin segundo. Napakahalaga ng segundo. Segundo man lang sa buhay ng mga tao dito. Di ba? Do, do you have a second? Hindi man, hindi naman nila sasabihin sa'yo na, do you have a minute? Do you have, do you have a day? Do you have twenty-four <laughs> hours? Do you have a month? Di ba? Yung pakiusap nila na yun, ang sasabihin sa'yo, inaalam pa nila kung meron sila, meron kang oras para sa kanila. Kasi mahihiya sila pag wala, pag ano eh, pagka, pagka binag mo sila or binother mo sila na wala ka namang sasabihin, tapos sila, inaksaya mo yung oras nila, di ba? Nahihiya sila sa'yo pag inaksaya mo yung oras nila. So sab- dapat ganun dapat tayo mga Pilipino, dapat yung oras natin eh, hindi natin binabaliwala. Dapat nirespeto natin yung oras natin sa trabaho, oras ng kasama natin sa trabaho, oras ng kaibigan natin, di ba? Dito ako, tropa, isa sa mga natutunan ko rin sa Canada, no? Well, hindi pa naman <laughs> perfect, pero ang isa sa natutunan ko talaga yung pagpapahalaga sa oras, di ba? Maraming nasasayang ang, ang oras na mawawala, ang oras na hindi mo na magagamit, hindi mo na maibabalik yung mga tropa, di ba? Sabi nga nila, ang pinaka precious na uh, tawag ito, precious na halaga na meron tayo sa buhay ay ang oras. Hindi pera, mga tropa, di ba? Kung kung hindi mo papahalagahan yung oras, mawawala rin yung pera sa'yo, mga tropa, di ba? Kasunod, sunod-sunod dyan eh. Pag hindi ka marunong magpahalaga sa oras, eh, hindi ka rin papahalagahan ng pera, di ba? Lalo kung nagkakalam ka ng pera ngayon, kung nagpapayaman ka. Dapat unang-una mong aalamin yun, unang-una mong nirerespeto yung oras ng iba. Well, hindi man ako, ano, hindi naman ako naaasar, no? Pero paulit-ulit na lang tayo mga Pilipino eh, no?
Dito pag may gathering talaga mga Pili-, mga, ang mga staff or isang korporasyon dito, talagang <laughs> makikita mo, ah, Pilipino nang nalilate. Sa simbahan, for example sa simbahan. Magsisimba, di ba? Darating ang ano, darating ang mga Pilipino fifteen minutes late. Sila, sila talaga yung ano, sila talaga yung, tayo talaga yung ano eh, yung unang, ay yung huling pumapasok eh. Kaya ang nangyayari, nakakahiya, pinagtitingin na katuloy ng mga tao. Di ba? Hindi naman nila ma-figure out yung, yung kung anong lahi yon. Pero hindi mo itatawa, Filipino. Tayo mga Pilipino, kilala naman natin yung sarili natin, di ba? So ganun mga tropa, di ba? Dapat hindi na natin <laughs> dinadala dito yung mga tropa. Kasi nagiging cause ng pagkalugi natin. Di ba? Hindi tayo aangat, hindi, basta maraming maraming ano, maraming magiging magiging cause pag lagi tayong late sa trabaho, pag lagi tayong late sa meet up, di ba? Well, hindi ko na maibabalik yung ano, yung uh, deal na yon kasi pumunta na siya dun sa kakompetensya ko. Maghanap naman ako ng panibagong customer. Kasi nanghihinayang lang ako eh. Nanghihinayang ako sa mga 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 pagkakataong ganun ba eh, mo, unting-unting oras lang ang inaksaya mo, malaki na nawawala sa'yo, di ba? So sana dapat pagdating natin sa abroad, hindi lang dito sa Canada mga tropa, kahit yung mga tropa natin sa abroad, U S A, Australia, kahit saan man sa mundo, dapat pinapahalagahan natin yung oras natin. Huwag tayo mag-aksaya ng oras mga tropa. Kasi pag nag-aksaya ka ng oras, yung trust din, yung tiwala sa iyo ng, ng tao. Pagka inaksaya mo yung oras nila, mawawala yung tiwala na sa iyo mga tropa. Diba? Tulad niya, nangyari sa akin, hindi ko na siya inatinan. Akala niya siguro inindian ko siya. Pero nag-keep on text ako sa kanya. Sabi ko, darating ako, meron na akong mini-mini up. Hindi, hindi na rin niya inaksaya yung oras niya. Hindi niya na rin ako inantay. Kasi nga, mahalaga yung oras niya para sa, sa kanya. Kasi meron pa siyang susunod na appointment pagkatapos ng meetup namin supposedly. Pero hindi na ako naka-attend. Dahil nga na-late ako doon. Hindi ko sinisisi si ate, no? Pero yun na nga, ripple effect. Na-late siya, na-late na rin ako sa susunod kong uh, appointment, which is yung kanina. Ngayon, yung kung hintay ako, kung hinintay ako ng taong kakausap ko dapat kanina, malilate na siya sa susunod na appointment, di ba? Diba? Kita mo yung cost. Ang pangit tignan, di ba? So, dito sa Canada, huwag kang mag-aksaya ng oras mga tropa. Pahalagahan mo yung oras mo, pahalagahan mo yung oras mo sa trabaho, maging organisado tayo sa pagpaplano sa ating mga oras, sa pag-aaral, sa pagtatrabaho, pakikipag-meet up, di ba? Pahalagahan mo, maging organisado ka mga tropa. Ilagay mo yun sa daily planner mo kung anong dapat mong gawin para di ka man naaksaya ng oras sa buong maghapon. So yun lang mga tropa, no? Sana may natutunan kayong Value o may nakuha kayong value dito sa ating uh, pinag-usapan ngayong oras about time. Ayoko na aksaya yung oras niyo, pero kung meron ako nakuha value, ay mangyari pong i-subscribe nyo ako rito sa aking YouTube channel. Baka ikaw na yung pang twenty-one? <laughs> Wala nagsasubscribe, pero uh, mag-subscribe ka mga tropa. Ah, kung may nakuha kang value. Tropa ka to, di ba? Hanggang sa muli, follow mo rin ako sa TikTok account ko. Uh, Tropang Canadian. Ganito yung mga sinasabi ko about Canada, about everything, about money hacks, life-saving hacks, life hacks, investing mga tropa. So hanggang sa muli mga tropa. Spring na mga tropa, papakita ko sa inyo yung labas. Makita nyo no? Ayun no. Tsaka natutunaw na yung lake yan eh. Natutu- natutunaw na yung ano, yung lake oh. So mga couple of couple of days na lang, tunaw na yan. Balik na sa dati yan. Balikan na yung mga goose ng mga migratory bird. Ayun ano. So hanggang sa muli mga tropa, mag-ingat ka. Paalam. Mag-ingat ka, babu. Mwah!